Heto na yung aking lulutuing original na Penakbet. Lutong Ilocano. Ayan. So, kompleto na yung rekados nito. Lalagyan ko ng kaunting bagoong para hindi maalat. At syempre, isang tasang tubig. Ang mga rekado nito, nilagyan ko na yan ng sibuyas at saka luya. Hindi ako naglalagay ng bawang. And then, eto na. After mga 10 minutes, luto na siya. So, mayroon siyang sahog na pritong galunggong. Sarap. At saka yung nagpapasarap nito yung ampalaya na maliliit. Tapos, ang kalabasa. Yan, maglalagay tayo sa ating lalagyanan ng makakain na tayo. Saka siyempre yung sigarilyas, sarap niyan. Itong kalabasa, lagkitan siya. Hindi ko na yan binabalatan. Yung talong na bilog, ayan, masarap yan ihalo sa Penakbet. Ang sitaw nito yung kulay green para mas malasa siya. Ang okra na masustansya. At syempre, yung kamatis, nagbibigay ng lasa. Ano pa ba ang kulang nito? Actually, masarap kapag lagyan siya ng patani. Pero pwede na to, masustansyang gulay. Kain na!